Oh.
Maggawa muna ako ng tamarind juice, guys.
Diba?
Inuuhaw ako dito sa desisyon ng Supreme Court ng Pilipinas eh.
No, hindi dito sila puma-, dito sila pumasok at yan yung, at yan din naman yung ini-issue doon sa ano, ng mga senator lawyers ni V P Sara.
Grabe. Ito po oh. Sampalok po yan na hinog na i iaano ko sa tubig na malamig.
Diba? Oh. There's a right way to do the right thing at the right time.
Ihalu-haluin lang po at ibabad hanggang sa matunaw yung katas.
Pero how can you say it is the right way kung even before ang decision ng Supreme Court ay dapat filing and referral? So what is right now? Ano yung tama ng procedure? Ha?
Kaya nga, ang gulo, no?
Oh, this is what the rule of just laws means.
Nakaka, nakakabanas talaga.
So ano yung just law? This is what fairness or due process of the rule of law means when written for impeachment.
First time ba ng ano, Supreme Court na makialam between Kamara at Senado?
Pero uh, paano mo madidistinguish ngayon yung decision kay Francisco and Merceditas Gutierrez na may twin ruling, uh, twin, twin rule, twin requirement, filing and referral?
Grabe talaga sila. Supreme talaga. <laughs> Nakakatawa. Nakakatawang nakakainis ang mga nangyayari.
Eh dito wala eh.
Grabe!
So, ano ang tama? Ano ang susundin? Ginawa naman yun ng House, nakaganon ang ginawa nila. Bakit? Kasi yun yung dating pronouncements ng Supreme Court. Kaya alam nila, hindi sila mali.
Kaya pagbutihan po natin ang pagpili ng ating presidente, guys. Pag-isipan po ng pitong pitong pito or seven hundred seventy times bago nyo iboto si Sara Duterte.
Then all of a sudden, naging mali siya dahil ginawa nila because of the new ruling ng Supreme Court na yung mga naunang, uh, cases na hindi na i-refer sa, sa Justice Committee or Committee on Justice, ay considered terminated.
Wow! Wag! Please, wag po. Maawa kayo sa Pilipinas. Napanood nyo na lahat ang mga pinagagawa niya.
Pero hindi naman dati ganun yung kanilang pananaw.
Oh, please, please.
Diba? So, ano, saan kakapit ngayon ang House of Representatives? Kung ang kinapitan nila dati ay yung mga dating, uh, Supreme Court just, uh, decisions na siyang nagpe-prevail at the time na ginawa nila itong impeachment, uh, complaint.
Yan po ay ang aking uh, opinion. Wala naman po akong kinalaman sa batas ng mga Pilipina dahil hindi naman po ako Pilipino. Pero ang napapanood ko po at nakikita, nakatotohanan na mga pinaggagawa ng Sara na yan.
Na? Ito yung prevailing eh. Ito ngayon nabago.
Ibang klase, di ba? Ibang klase.
So, ang tanong dito, how can you, um, uh, prevent the filing of a bogus complaint?
Bogus complaint talaga.
Kung merong ganyan ang pananaw ngayon ng Supreme Court.
Sobra. Guys, kung ako sa inyo, panoorin niyo po yung explanation sa batas with Attorney Claire Castro.
Hmm. Eh kaya naman ito inayos sa Merceditas eh. Mga kaklir eh. Kaya kaya hindi na naging issue before nung October, di ba?
Malinaw po siyang magpaliwanag.
Nung binanggit na ng kaklir natin, Oh, so nilinaw muli. After the Gloria incident, na parang si Attorney Lozano yata yun noon, di ba? Every year, file ng file, pero parang bogus ang dating. Di ba? So, nilinaw eh. Panahon ni ano eh, ni, ni panahon nung, uh, ni Pino.
Alam nyo guys, ang malinaw dyan talaga, ang mga nakaupo sa Supreme Court ay mostly appointed ni President, ni ex-President Duterte na nakakulong ngayon sa I C C.
Diba twenty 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 seventeen, nilinaw na ito. Kasi twenty sixteen, sixteen, si Duterte na. So, Pinoy twenty seventeen. Oh, di ba? Nilinaw.
Yan, yan ang pinakamagandang ano, masasabi dyan.
Green requirement. Filing of rejoinder to the House Committee on Justice.
Ay nako, nakaka-imbyer na tong balitan to. Ituloy ko na nga ang paglalaba ko.
Pero bakit ganun?
Ayoko mag-laundry. Laundry muna ako ngayon, araw Biyernes. Good morning guys! Welcome to my vlog! And today's vlog ay laundry day. Kaya samahan niyo ako mag-laundry. And hi to my subscribers, viewers, and silent viewers. Kamusta na po kayo? Maraming salamat sa inyong panonood. Mahabang oras pa ang laundry ko.
Yan, catering, catering. Eh, masarap yan. Sa Taiwan, si Mel She. Yan. Okay, si Edmond Gonzalez. Oo, San Carlos, Pangasinan.
So, i-fast forward natin at gusto ko nang marinig ang sasabihin ni Attorney Claire Castro about the Supreme Court.
Oops, that's good.
Si Salima Restaurant. Salima.
Ito, pinapanood niya ang balita
Mel, Emil, unanimous nga naging desisyon ng Korte Suprema sa pagsasabing unconstitutional o labag sa saligang batas ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
from Supreme Court.
Sa botong thirteen zero, idineklara ng Korte Suprema na null and void o walang bisa ang fourth impeachment complaint na nirefer
Unanimous kasi wala si Justice uh, Caguioa at si Justice Singh on leave. Kaya thirteen, unanimous.
Yan, dalawang justice ang
sa Senado. Nag-inhibit o hindi bumoto si Associate Justice Benjamin Caguioa habang nakaleave naman si Associate Justice Filomeno Singh.
nang, nag-inhibit na hindi bumoto.
Dalawang pinunto ng korte. Una, ang fourth impeachment complaint ay labag sa one-year bar rule ng konstitusyon kung saan isang impeachment complaint lamang ang maaaring ihain laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Tinukoy ng korte ang naunang tatlong impeachment complaint na hindi inaksyonan ng Kamara. In-archive kaya dismiss daw ang turing dito.
Mga clear, maliwanag ah, sinabi na hindi inaksyonan. Okay? So, kaya iti-take up natin mga ka-clear ah, iti-take up natin itong sinasabing one-year bar rule. Sige, tuloy lang natin ha, pero doon tayo magpo-focus ha.
Sinabi sa desisyon ng Korte Suprema na ang one-year bar rule ay naging epektibo simula nang i-dismiss sa mga reklamo. Kaya maaari lamang mag-file muli ng impeachment complaint laban kay Duterte sa February six, twenty twenty-six.
Oh, ang sabi
In a unanimous
Okay? O, sige, tuloy tayo.
nila ng spokesperson ng Supreme Court,
decision today, July twenty-fifth, twenty twenty-five, the Supreme Court en banc declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional.
pwede uling mag-file ng impeachment complaint sa February six, twenty twenty-six.
Number one, it said that the articles of impeachment, which was the fourth complaint, violated the one-year period ban.
Ano ba yan? Lalo pang lumala. Dati, ang sabi ng mga lahat ng lahat, August four pwede na magsimula.
Okay? Doon tayo mga ka-clear ha. So, okay, basa tayo. Attorney, pwede ba mag-file yung the same articles of impeachment February six twenty or six, twenty twenty-six or need nila gumawa ng panibagong articles?
Ngayon naman, napunta sa February six, twenty-six. Refiling! Ano ba to?
Baguhin na lang nila yon.
Nakakagigil.
Yun the same. Yun na lang. Tapos baguhin nila yung date, syempre. <laughs> Diba? Parang newly filed. Oo. Pwede na nila magdagdag kung ano pa yung kanilang madidiscover. Pero dapat be careful sila.
Ay, nako.
Dapat sila yung mauna.
Kailangan daw gumawa ng panibagong
Medyo delikado kasi itong naging decision ng Supreme Court, mga ka-clear.
article.
Bakit siya delikado in a way, ha? Ba't siya delikado in a way? Eh, ah, paano kung merong isang ah,
Ano ba yan? Ano ba masasabi niyo sa gobyerno ng Pilipinas?
kakampi ni V P Sara? Halimbawa lang. Tapos mag-file ng articles of, uh, uh, of impeachment na walang kalatoy-latoy, walang, wala, parang pang ano lang, pang, pang file lang.
Grabe, mga korap talaga ang mga tao, ang mga
Doon ba magka-count yun? Delikado yun.
government official sa Pilipinas.
Kaya nga may ka-clear, mga ka-clear, meron kasing decision na yan dati.
Maraming korap.
Diba? Sige, basahin ko lang dito ah, pero iisa-isahin natin yan. Basahin ko lang dito ano, uh, tinake up dati ni Attorney Bucoy, ha? Para makita natin kung ano yung sagot ba dito. Sabi ni Attorney Bucoy, House panel spokesperson insists no viola- violation of one-year bar rule. Ano ba sabi niya? Okay? Bucoy, in an online interview, reiterated that jurisprudence based on Supreme Court decision shows that this provision limiting impeachment complaints to one year only starts when a verified petition reaches the House Committee on Justice. So pag-aaral natin yan ha. Sabi ni Bucoy, kailangan na reach ang House Committee on Justice. Tandaan natin, one, two, three impeachment uh, uh, complaints, hindi ito umabot sa Committee on Justice ng House. Okay? So sabi nga niya dito, yung one year nag-i-start lang kapag yung isang complaint eh umabot sa Committee on Justice.
So, yung one, two, three hindi umabot daw sa House Community Justice, okay?
Yan ang sabi ni Bucoy. So none of the three complaints were filed in December twenty twenty-four reached the House Committee on Justice. Pero ang sabi ngayon dito, eh hindi nyo ngayon inaksyonan, so it means it's, it's dismissed.
Wala sa tatlong complaint
So paano magiging dismiss yun kung hindi naman ito umabot sa House on sa Committee on Justice?
na final noong December twenty-four ang na na-reach ang House Committee on Justice.
So in fact, none of the three left the office of the House uh, Secretary General Reg- Reginald Velasco. Under the rules po, ito nasasabi niya, meron siyang, mer-, meron siyang pinanghuhugutan eh, si Bucoy, si Attorney Bucoy. And decided cases of the Supreme Court, so dyan tayo titingin na decided cases ng Supreme Court. Initiation happens when the impeachment complaint is endorsed to the House Committee on Justice. Hindi ho nangyari yon doon sa tatlong unang impeachment complaints.
Ay, nakaka-disappoint talaga.
Yan na. Okay.
Maraming kalokohan ang ating gobyerno.
So yung una, yun, yun yung, yun yung sagot. So hindi na-violate yung one-year bar rule because yung tatlo na naunang impeachment complaint, hindi ho nakakaabot doon sa referral to the Committee on Justice. So walang violation ng one-year bar rule. Okay?
Huh.
So paano ba ito mga kapluto? Tingnan natin ha. Sabi ngayon, sige, punta tayo. Maliban doon sa napakinggan natin, sige, basahin pa natin. Hindi tayo maligaw. Supreme Court bars impeachment can be refiled next year. Anyway, ito yan ha. Uh, ang sabi niya dito, the S C ruled that the House impeachment complaint versus V P Sara is barred by the one-year rule and the due process of or fairness applies in all stages of the impeachment process. So, so ang sinasabi nila dito mga clear, tinuring nila na yung tatlong impeachment complaint ay dismissed. So doon daw nag-start yung one year. So ang unang-una, definitely, ang lumalabas dito yung first complaint, doon sila nag, doon yung ibig sabihin, doon dapat nag-start yung one-year bar rule. So what the Supreme Court said was that those first three complaints were already covered by the one-year bar rule. So yung una, yung unang complaint na final nila, kasamahan nila, Senator, uh, Senator, wait, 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 uh, si uh, De Lima, Representative De Lima, siya yung spokesperson ng first complaint.
Sabi ng Supreme Court, yung unang three complaint were already covered by one-year rule.
So, ibig sabihin, yun na yung unang first complaint. So, hindi ka na pwede mag-file ng panibago sa susunod.
One-year bar rule. Ano ba to?
Di ba? Oh, the first three complaints were filed by the citizens in December twenty twenty-four and had the necessary endorsement. But it was fourth complaint which was filed via resolution on February fifth, twenty twenty-five that impeached by, by Sar, Vice, Vice President. On the same day, on December twenty twenty-four, complaints were deemed terminated.
Oh, na-terminated pala yung December twenty-four.
So, niretroact pa nila yung pag-terminate.
Diba? Parang binalikan nila yung termination kasi ang, ang, ang isinampa daw ay yung fourth complaint. So lumalabas na na-terminate yung complaint December twenty twenty-four, din term, ay, kumbaga, dinismiss.
Noong December twenty-four.
So, ang lumalabas dito, mga kaklo, yung initiation is on the first complaint pagka-file. Pagka-file, ha? Yun yung lumalabas na sinasabi ng Supreme Court.
Oo.
Grabe, ano yun? Three years nag-work ang Supreme Court, panahon pa ni Chief Justice Hilario Davide. Alam ko ng kalakaran dyan. O M G. Yon.
Ano ba sa palagay niyo mga
Grabe na kasakit dahil sa dami ng ninakaw na bayaran, pati S E Os. Sincerely prayer.
kaibigan? Tama ba itong ginagawa ng Supreme Court of the Philippines?
Mark Mendoza, Tony, pwede ba mag-file na lang ng bogus complaint? And yun ang sinasabi ko eh. Yung bogus complaint, tapos doon ika-count. Supposed to be kasi mga kaklear, hindi ito eh. Uh, hindi ito yung dating panuntunan ng Supreme Court. Kaya sabi ko, mag-take up tayo ha, doon sa one year bar rule. Okay, tingnan natin ha, mga kaklear.
Bad President!
So, punta tayo dito. Basahan natin isa-isa.
Presiding, I mean, ano ba yan?
Okay? Sa basic tayo ha. Basic tayo. Okay? Sabi dito mga kaklear, very clear. How many impeachment can be filed against an official? No impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a period of one year.
Shall be initiated against the same official more than once within a period of one year.
Maliwanag yan sa Constitution. For the purpose of this rule, the impeachment proceeding is, kasi nga pwede magkagulo yung sinasabi yung bogus complaint.
Impeachment proceeding initiated when a verified complaint is filed and referred to the Committee on Justice for Action.
Kung may nag-file ng bogus complaint at walang kalakil-lakil yung laman, doon ba magka-count? Yung second impeachment uh, complaint, sec- third, at yung fourth na mas ma- maayos, mababaliwala kasi dahil sa bogus complaint na nauna. Oh. For the purpose of this rule, sabi dito ha, para ma- maintindihan ito, the impeachment proceeding is initiated when a verified complaint is filed. Ha? Is filed? Not just filing, but may end eh.
And referred to the Committee of Justice for Action.
Filed and referred to the, or endorsed to the Committee on Justice for Action. Maliwanag naman na to before pa, mga kapatid. twenty oh three, maliwanag na yan. Pero bakit parang nabago dito sa desisyon ng Supreme Court? Sa kaso ni V P Sara, na to initiate refers to a first filing of the impeachment complaint, ha?
Nabago kasi lahat ng mga nakaupo sa Supreme Court ay pinaupo ni Duterte.
Coupled with, coupled with, so dapat magkasama yan.
Si Duterte ang mga nagpaupo niyan sa Supreme Court.
Hindi lang yung filing of the impeachment complaint.
Malinaw.
Coupled with Congress taking final action of the same complaint.
Diba? That is Francisco, House of Representatives, ah, G R number sixteen oh two one. So, ito, kaso, ito, itong decision na to, nireiterate sa kaso ni Merceditas Gutierrez. Ha? Following past congressional practice, multiple impeachment, ay multiple impeachment complaints eh, may be simultaneously referred to the Committee on Justice. So pag pinagsabay-sabay yan, ni-refer, this would only count. This would count only as one initiation.
One initiation. Yeah, tama. Sige, ituloy mo yan.
Diba?
Attorney Claire Castro, pakilinaw lang po.
So, bakit parang, kaya sabi ko, bakit parang may kakaiba dito?
Ang kakaiba po dyan, attorney, dahil ang mga nakaupo dyan ay appointed ni President Duterte.
Diba? So, ang initiation dito, taking now, nag-take ng action ang Congress. Eh, wala nga, hindi nga dala eh. So, tingnan natin mga kaklira.
Yun po ang kakaiba dyan.
Hmm?
Puro marami sa kanila ang appointee.
So, ito, ito, itinagalog na rito mga kaklir. Itinagalog na rito para mas, ah, ah, ito na, the same tayo ah.
Appointed by the President Duterte. Ex-President Duterte.
So, yan. Paghain ng reklamo na may kaakibat na aksyon ng House of Representatives gaya ng pagpasa sa Committee on Justice ng House of Representatives.
Kibat na aksyon ng House of Representatives, gana paggaya Committee of Justice ng House of Representatives.
Yan yung decision sa Francisco. Okay? So,
O di ba, attorney, isa lang nga ang initiated impeachment na pinagbobotohan?
attorney, di ba isa lang ang initiated impeachment na pinagbotohan, hindi apat?
Hindi apat. Tama!
Yes. Yung tatlo na una ay baliwala dahil actually na-consolidate, yung laman niya na-consolidate sa pang-fourth.
Yung tatlo na una baliwala dahil nga
Na-consolidate siya sa pang-fourth.
baliwala nga yung tatlo. Eh di yung pang-apat ang initiated.
Kasi yung laman nung sa impeachment, itong articles of impeachment sa fourth, halos kamukha din nung laman doon sa first, second, and third.
Wala.
Diba? Okay. Yung tatlong una ay baliwala dahil yung pang-apat lang initiated, magiging pandaraya ang pagsampa ng maraming kaso.
Wala. Ang sagot dyan kasi appointee ang mga nakaupo sa Supreme Court of the Philippines.
Yes. Diba? So, ito.
Appointed yan ni Duterte.
Oh, ulitin natin. Oh. Ayon sa nakagawian, maaaring maraming complaint ang ihain.
Ay, ang hina nyo naman, oh.
Ngunit sabay-sabay silang ipapasa sa Committee on Justice. Kung ganito ang mangyayari, iisang pagsimula lamang ang mabibilang.
Iisang panimula, initiation lamang sa pagbibilang.
Eh, yung first, second, third, hindi nga siya na-endorse.
Kaya nga, hindi nga kasama dahil na ano nga siya.
So, paano niyo masasabing terminated siya? Hindi siya ginawa ng aksyon. Kasi ang ginawa ng aksyon, eh yung pang-fourth. At yung pang-fourth, mga kaklir, hindi na kailangan ng hearing. Bakit? Kasi, yeah, ay, ako nawala. Oo, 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 oo. Wait, sorry.
Nakakadismaya talaga ang mga Supreme Court sa Pilipinas.
Oo. Wait, balik tayo dito. Ito na lang.
Sobrang dunong!
Sa English.
Para-paraan talaga dahil ang mga appointee dyan ay mga
Oh. Hindi na kailangan ng hearing. Bakit? Ito yung mga clear, oh. Tatlong, tatlong pamamaraan pa, para ikaw ay mag-file.
judges na inappoint ni Duterte. Yun yun.
Ha? Magpa-file ang member of the House, magpa-file ang citizen upon endorsement by any member of the House, or via a verified complaint or resolution of impeachment filed by one-third.
Verified complaint or resolution impeachment filed by at least one-third
Ito nagawa nila sa court. So, kailangan pa ba ng hearing dyan? Hindi na yan kailangan, no? If the House of Representatives initiates impeachment by direct resolution of at least one-third of its members, then the House of Representatives will no longer conduct said committee hearings.
will no longer conduct said committee hearing.
Hindi mo na kailangan ng hearing yan. The articles of impeachment in such resolution are transmittable na to the Senate. Pwede mo na ibigay, which must be tried the case forthwith. Ba? So, ito mga kaklear. Tingnan natin to ha. Pakita ko sa inyo to. Okay. Mm. So, punta tayo dito. Anong kaso to? Haba ito. Wait lang. Kaya ko lang yung highlights mga kaklear. Ah, Merceditas Gutierrez, yung binanggit ko sa inyo kanina. Okay?
Anyway guys, kung ano man ang ano ng Supreme Court sa Pilipinas, ayun na.
Sana huwag matanggal yung aking highlights. Pag, ay, hindi wala na tuloy. Mm-mm.
Mababago pa ba yon? Tignan natin.
Ayun, ayun. Ah, dito, sa Merceditas Gutierrez case, di ba binanggit ko siya?
Dahil sa ang sabi nila, mag-file daw again sa February twenty twenty-six.
Nirefer, ni, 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 ni-retain yung uh, principle sa Francisco na hindi lang filing, coupled with an action.
Grabe talaga ang Supreme Court sa Pilipinas, ano? Grabe, grabe. Bahala na kayong mag-comment uh, dyan. Comment lang po down below kung anong masasabi nyo.